Yung totoo.
Muntik na malaglag. Very, very wrong.
Yan, yan. Ganyan siya. Ganyan.
Very, very wrong.
Grabe, oh. Sabit lang, oh.
Yung
Uy!
Uy,
camera mo.
Uy!
wag kayo mag...
Uy!
Wag kayo maglukuhan!
Uy! Uy! Uy, yung bag ko!
Ay! Wala kang bag!
Uy, nasa...
Hindi, meron.
Nai-stress ako sa inyo.
Uy! Kasi pakita natin sa kanila yung ano, pakita natin yung
Pag nalaglag ka.
Ito yung crew.
ilalim.
Tinan mo, pakita mo.
Ayan.
Ito na lang.
Po yung crew, nagsiset up po sila ngayon.
Ayan. Ayan ang crew.
Andito po kami sa Lake Lake Como, pero nandito kami sa side ng
Lake Como?
Lake Como.
Ng Como.
ng
Ng
Lake Como.
Como, ng Italia.
Como. Ng Como.
Hindi tayo sa Parco de Tremezzo.
Pa Parco de Tremezzo. Tapos, kung saan, ayan, kung saan siya nakaupo,
Ayan, at andito po.
andyan kami. Huy!
Ang ganda mag- Akala mo naman ang lalim.
Akala mo naman ang lalim. Kung makikita niyo po, meron mga salmon.
Hindi salmon yan.
At may, may dalawang bibe! May dalawang bibe kaming nakita.
May dalawang. Hindi nakita.
Ito.
Ayan.
May dalawang bibe kaming nakita.